Ako po si kapatid na Felix Hiliran. Ministro po ako dati ng Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Matagal din po ako sa relihiyong yun. Kung hindi ako nagkakamali, nagsimula ako ng ministeryo 1990 nang naging manggagawa ako. At itong huli, naging ministro ako doon. 2007, galing ako ng destino ng Tanay, ipinatawag ako ng pamamahala sapagkat merong kaunting kaguluhan sa Dao, Pampanga. At doon ay ginawa nila akong tagapangasiwa sa lugar na yaon. May lugar doon na nakikita ko mapagtatayuan ng lokal at maraming madudoktrina, subalit tinutulan nila. Parang ayaw nilang ipangalat yung katotohanan. Kung yun may katotohanan na hawak namin, katunayan, pinaglalaban ko pa ngayon, parang ayaw nilang dumami ang mga miyembro. May dumating doong ministro na hinihikayat ako na ibenta yung kapilya sa Dao. Ang katunayan niya, marami nang nabenta sa Inocentes Mandaluyong, na ibenta na nung panahon yon, pati dito sa may Gabis. So yun ang naghahayag na bumabagsak yung iglesia ngayon sa Makatwid. Kung bumabagsak, wala sa kamay ng Diyos. Kaya nagpasya ako noon na mag-resign. Meron namang lumapit sa akin na dati kong kasamahang ministro na taga-Punta Santa Ana. Inaya ako sa isang pamamahala din na iglesia rin ng Diyos. Na po. At doon, naging ministro din ako doon. Ang katunayan niya, ito nga yung dalawang ID na mula sa Pasay at mula sa Marikina. At naging ministro ko doon at ako'y idinestino nila ng San Manuel. Nakapagtayo ako sa Baguio ng isang lokal. Hanggang sa nakapagtayo ako dito sa Central at doon, ganun din ang sitwasyon. Katulad nung pinanggalingan ko nung una, no po, at itong sa pamamahalang pangalawa ngayon sa Marikina, pareho din. Maraming mga doktrina na ipinatutupad na hindi ko nakikita na ayon sa kalooban ng Diyos. At ang isa pa roon ay matagal na rin mga panahon na natatag ang Iglesia ng Diyos, 1922. So napakatagal ng panahon pero hindi ko nakita yung pag-unlad manapa ay pagkakabahabahagi at pagbagsak. Talagang hindi sa Diyos ito kako. Nakikita ko na yung paglago ng Iglesia ni Cristo. Ano kaya kako meron ito?
Hindi lang sa kagandahan ng Iglesia ni Cristo at hindi lang sa katotohanang itinuturo, kundi gayon din sa inilagay na pamamahala. Naniniwala ako, ang tagapamahala sa Iglesia ni Cristo, hawak ng Diyos at ang Diyos ang naglagay sa loob ng Iglesia. Ang ginagawa ng pamahala ayon sa kalooban ng Diyos na nakalagay sa Biblia. Ang Diyos nandirito, kasama ng Iglesia. Sabi ko naman, walang duda. Totoo po ito. Sa mga kasama kong dating kapatid sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, sa mga kaibigan kong ministro sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, sana ay bigyan natin ng pagkakataon na magsuri tayo sa mga aral at turo ng Iglesia ni Cristo. Bigyan nyo ng puwang sa puso ninyo ang aral na ito at kayo rin naman, gaya ko, makasama ko kayo na magtatamo ng kaligtasan sa tunay na paglilingkod sa Iglesia ni Cristo.